Sa isang eksklusibo at one-on-one interview ngayong araw ay excited na ibinahagi ng aktres na si Bela Padilla ang tungkol sa heart-touching moment na ginawa ni Paulo Avelino para sa kanya at sa aktres na si Angelica Panganiban, bilang silang dalawa ang itinuturing na best friend ng aktres na si Kim Chiu. Isiniwalat ni Bela sa nasabing panayam na maliban sa pamilya ni Kim, ay nag-reach out din sa kanila si Paulo at kinausap silang dalawa ni Angelica. Ito ay sa kadahilanang para humingi rin ang aktor ng blessing at approval mula sa kanilang dalawa para sa pinaplano nitong engagement proposal para sa kanilang best friend na si Kim. Bilang babae at bilang mga kaibigan ni Kim na nakasaksi kung paano umusbong ang pag-ibigan nina Kim at Paulo, ay hindi makapaniwala si Bela at Angelica sa gesture na ito ng aktor, na nagpapakita kung paano nito binibigyan ng respeto ang pinagsamahan at pagkakaibigan nilang tatlo. Binigyang diin din ni Bela kung gaano kaimportante para sa kanila ni Angelica ang pagtitiwala at pagnanais ni Paulo na maging bahagi pa rin sila sa mga magiging susunod na kabanata sa love story nilang dalawa ni Kim. May nais ka bang iparating patungkol sa balitang ito? Huwag magdalawang isip na ibahagi ang iyong saloobin sa comment section at huwag ding kalilimutang i-like ang video na ito. Maraming salamat sa iyong panonood.